Yun, good day, no? So, meron na naman tayong bagong eksperimento. So, Gooti Epoxy ah, Gooti Epoxy flooring natin. Ito yung mga sample. Ah, try nating i-top coat, no? So, may mga nagre-request kasi, sir, try nyo po kayang i-top coat kung sakaling hindi magagasgasan, no? Kasi yung unang test natin, walang top coat. Ito. May mga nagagasgasan yan. Ayan, may, may puti, oh, kita nyo ba? Pero hindi naman masyadong halata yung gasgas eh. Kasi kulay gray. Ito, may gasgas nga rin to. Hindi lang halata. Mas maliit yung gasgas niya. Pero try natin i-top coat, no? Para maiwasan natin yung pagkagasgas na yan. So, ah, tingnan natin kung anong ma-encounter natin dito. So, meron tayo ditong dalawang klaseng top coat, no? Ito, yung epoxy resin talaga na top coat. Hmm, bumili lang tayo ng maliit. Kagaya ng ginamit natin dun sa ano natin, no? Yan, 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 yan. Yung pang metallic epoxy natin na medyo premium brand. Ito, ganun din to. Ito yung kaparehas na yung ginamit natin doon. Bumili lang ako ng maliit. Yan, nakalagay kasi naman dyan, hard. So, bumili ako ng ibang brand, yung medyo mas matigas pa. Yun kasi medyo nagagasgasan pa ng konti, eh, mga hairline crack. So, bumili ako ng mas matigas. Ah, uh, pag bibili lang kayo nito, siguraduhin nyo na pwede lang sa pwede sa sahig o kaya sa countertop, no? Kasi may mga ganito na pang jewelry, no? So yan, tignan nyo sa uh, description ng product. Ito ba meron nakalagay? Ah, uh, wala eh. Pero dun sa seller na description ng seller, meron dun pwedeng pang countertop. So most probably pwede din yan sa flooring, no? Tapos meron pang isa, epoxy clear. Uh, pwede rin ano, epoxy laminate na clear. May, medyo nagamit ko na rin, nakagamit na rin ako noon, nagagasgasan din ng hairline lang naman. So ito naman, hindi ko pa na-try. So try din natin, no? Parehas lang yun ng ano, yung laminate, parehas lang din na itong resin na may hairline crack. Ito, tingnan natin kung matibay. Special formulation. Pero kalagay dito, pandikit eh. Pandikit and pang protective coating. So pwede rin naman siya pang coating. So, tingnan natin. Bumili lang din ako ng maliit. Uh, try natin dito sa, yan, ito. Itong epoxy resin na top coat, dito natin i-try. Itong epoxy A N B, dito natin i-try, no? Pioneer. May nag-request kasi Hudson daw i-apply niya. So sa ganito naman, <clears throat> uh, Check nyo rin kung pang epoxy ang mabibili nyo, no? Kasi merong ganito pa yung top coat na ganito na pang polymer. Yung Hudson polymer resin kasi yon. Ito epoxy resin. So, ay yung mga unang lumabas, polymer. Ito, mga bago na tong epoxy. Yung polymer kasi medyo brittle. Kaya hindi ko ina-advise na gumamit kayo ng polymer na uh, resin, no? Uh, kaya na-invento to kasi nung na-encounter nila sa polymer, medyo brittle nga yung ano, yung polymer at nagsishrink, nagka-crack pag lalo na pag casting, nagka-crack, no? Kaya na-invento tong epoxy resin. So, epoxy tayo ngayon. Ayun ang uso. So, tingnan natin kung ano bang meron dito, no? Okay. Yun, tingnan natin pinagkaiba. Nabuksan ko na eh. Although ito, <laughs> tinakpan ko muna uli. Kasi ano, mabaho. Ayan ah. Pero ay, ah, gelatin? Wala, glue? Na uh, pareha ito, tingin ko dito hindi masyadong clear kasi yung hardener niya madilaw. Pero tingnan din natin. Ang baho talaga. <laughs> Takpan muna natin. Ito yung mabaho, yung ano, yung B. Ah, uh, one is to one kasi ang haluan. Ito hindi one is to one. Ito walang kaso. Inuktak ko lang yung sealer. Yan, walang amoy. Ito isang baho. Ayan, nakahalo na tayo. As usual. Dito ba? May bula-bula na naman na maliit. Pero sana maputok yan. Ah. Hinalo ko na ng igi to. Konti lang naman. <clears throat> Di ba hindi malagyan lahat para makita rin natin pinagkaiba. Ah, uh, sa before and after ng nalagyan sa hindi, no? So kalahati lang siguro lagyan natin dito. Para may pangayata. Ito muna tayo. Yan, buhos na natin to. Wala man akong ibang paglalagyan. Hagod para pantay. Pwedeng roller. Pero ito ay parami pa nga ah. Sobra. Ay, gawin ko. Hindi, mas maganda rin kasi ito na makapal. Kagaya ng apply namin dun sa ano, sahig namin. Pinakapal namin ng todo. Kung saan man siya bumababa eh.
Yan. Okay na yan siguro, kalahati. Ayan. Ito na ito, lumulubog na. Ito, dapat meron kayong tag-isang kutsara. Yan. Kasi, hindi yan pwedeng maghalo. Titigas yung kabila pag naghalo nyo. Kung saan yung naghalong chemical, titigas. Konti lang. Ito, papaleta na lang natin. Ito, paleta. Sana lang, uh, crystal clear din siya, no? Kasi kulay blue na eh, oh. Tapos ito, kulay dilaw naman. Ay, malapot din. Pareho sila malapot. Hmm, sana maputi. Tingnan natin. Tsaka ano, kapal. Sobrang kapal. Pero tingin ko sobrang tibay din ito. Ang kapal eh. Ay, hindi na siya nag-ano, kulay puti na talaga oh. Ayan, kulay nyo. <laughs> Ganyan na oh. Hindi na siya clear. Kung sana pag natuyo clear, kaya na lang natin ng ayos. Tingin ko mas matibay ito. Kaya lang hindi ano, hindi siya self-leveling. Ngayon magaspang yung epoxy resin natin. Magaspang pa rin yung ano. Dapat ito kinakapalan para mawala yung gaspang. Hmm, tumutuyo na yata. Hindi natin pinagkaiba. Ito, nagkukulay gatas. Ito, clear na clear talaga. So, mas pabor ako dito. May malaki na ito. Hanapin nyo na lang na. Sample lang kasi, pang pang sample lang kasi binili natin. Hmm. So, tingnan natin kinabukasan. Eh, bukas na lang ulit. Tingnan natin. Yan, tingnan natin dito sa malayuan. Hmm. Mas, mas makinis at makintab to, malatubig. Ito, malapot. Kita pa rin yung haspi ng ep-, Gooti epoxy, ang epoxy resin natin, no? Yan, oh. Ito nag-flat, ayun hindi. Pero tingnan natin, baka bababa pa yan. Bukas, no? Tingnan natin. Yan. After one day, medyo basa pa to si epoxy. <laughs> Malagkit. Uh, tingnan nga. <clears throat> Ayan na. Medyo pumuntay pa uli ng konti, pero May parte na lubak talaga. Hindi siya ganun kakinis. Yun lang naman. Kita ba? Gusto yun naman. Hmm, ayun oh, parang may ah, tawag doon? Orange peel. Pero kasalanan siguro ng pagpahid ko. Hindi maganda yung pagpahid ko. Pero hindi rin. Meron talaga. Hindi orange peel eh. Uh, bump. <laughs> Konting bump ba. Tapos ito, pantay na pantay. Kintab. Ah, mas makintab pala to kaysa dito. Ito walang kintab masyado. Tapos madilaw. So most probably dito ko na lang sa ano, top coat ng resin talaga. Hmm, pero, ay, oh, kintab oh. Pero dahil basa pa to, bigyan pa natin ng pagkakataon. Iwan natin dito mga tatlong araw. No, balikan natin. Tsaka natin i-scratch test. Basa, eh, ayun oh. Kita ba yung pinagkaiba? So ito yung luma, ito yung bago. Ayan, luma, ito yung bago. Ayan, tuyong-tuyo na sila. Yung eh, oh, tuyo na, hindi na malagkit. Kaya lang itong epoxy parang medyo naninilaw siya. Ay, nanilaw talaga. Diba? Tsaka lubak-lubak. <laughs> Hindi siya ganun kakinis. So itong pang top coat natin, ayan, kintab oh. Yan, kita ko, naninilaw tsaka makintab. So dapat siguro yung ano na lang, uh, <clears throat> laminate resin. Kaya lang kasi mas mahal yun, kaya hindi ko siya binili. <laughs> Pang sample lang eh, medyo may kamahalan na. Kaya tinesting ko na lang din tong isa. Mga nasa libo yun eh. Pero most probably dito tayo sa ano, pang top coat talaga ng resin. Yan. Hard naman ba? O naging ano na rin, kaparehas ng, ay hard talaga. Hmm. Parehas din ng ano, ayun. Epoxy resin natin dun. Hindi na siya ganun ginagagasgasan. Tingnan natin. Oh. Iba yung gasgas niya kasi. Oh. Yung gasgas niya, color white din. Aha. Uh-huh. Pero meron, no? Ganun pa din. <laughs> Pero hindi mahalata. Huwag lang yung sasadyaing gasgasan. Pero mas, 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 mas tumibay na siya. O, ayan, o, kagaya nun. Tayo. Ito, gumasgas agad. Ayan, gumuhit. Kita ba? Ayun, gumuhit. Ito. Gumuhit siya pero kulay puti eh. Kulay clear. Kaya hindi halata. Pero meron pa din.
Yun. Anyway, kung gusto niyo mas matibay pa yung ano, Gooti, top coat nyo na lang. No? Pero ako, tiles pa rin ako. <laughs> Pero maganda tignan, no? Ayun, pang medyo premium. May tsinelas pa. Ganda, di ba? Ito, okay na yan. Tsaka hindi naman siya nagre-react dun sa ano, Gooti. Kasi parehas naman yan eh, ano, resin. No? Ito, resin din to. Pero kung iba i-apply nyo, baka iba mangyari dito. <laughs> No? Ano nga kung ano? Kita ba yung gasgas? Sa actual kita eh. Pero dito hindi. Ah, hairline lang naman. Uh-huh. Oh, hindi siya halata. Uh, testing natin kaya kung mabagsakan ng mabigat na gamit. Kasi top coat to eh, no? Kunwari, kunwari ito yung gamit, martilyo. Ba? <laughs> Sumasabay. <laughs> Ayun no, nabaluktot lang. Nasaan ba? Ah, hindi siya nagka-crack, sumasabay sa pagkayupi. Oh, okay lang. Hindi ka naman magbabagsak siguro ng gamit. Ah, sumasabay sa pagkayupi, oh. Oh, P V C board kasi ito, mas malambot. Sumabay siya sa pagkayupi. Pero hindi siya nag-crack. Hmm. Mas nag-crack pa nga yata yung ano, eh, Gooti. <laughs> Okay. Okay na yan. Yan, para sa nag-request, sana may nakuha kahit paano, no? Oh, thank you at sa mga susunod pa nating video.